Yung government policies and program po ay laban sa interest natin. Imagine, naglabas pa si Pangulo ng Executive Order number sixty-two, June last year, na from thirty-five percent tariffs, ginawang fifteen percent ang taripa sa bigas. So ang kumita po, mga traders, uh, kartel. Ang magsasaka at consumer, ang bigas po ngayon, uulitin ko, at madalas kong sinasabi, senior na. sixty pesos. Walang twenty, walang twenty-five. At kahit po yung food security emergency na bababa, ay ano po ito?
Pero kakayanin po yung twenty?
Uh, kung sa present condition, kung may political will, si Pangulong Marcos pwede. Uh, ano yan? First, siyempre po, ipamahagi ang lupa. Napaka-importante po niyan. Genuine land reform. Second, government production subsidy. Dapat lakihan ang production subsidy. Pangatlo, repeal rice tariffication law at saka amendment. Pang-apat po, mamili ang National Food Authority at L G U ng palay sa magsasaka direct sa panahon ng anihan at twenty to twenty-five percent total palay production, uh, hindi bababa po sa twenty pesos per kilo yung pong skin dry. Pag meron po at na-repeal yung R T L, yung pong role and function ng N F A, pwedeng mamili ng palay, magbenta. Remember, twenty-seven pesos per kilo ng bigas ang regular milled rice at thirty-two pesos ng well milled rice noong wala pang R T L.